Okay, yun. <laughs> Umpisahan na natin. <laughs> Ha? Magandang, maganda yung topic natin ngayon, no? Maging uh, hurado tayo, no? Sa mga nakaalala lang. <laughs> Ha? Mga Bisayang dagko, kumusta mo tanan? No? Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, no? Ninyong tanan diha, no? Sa mga Katagalugan, magandang araw sa inyong lahat. <clears throat> So, sa mga nakakatanda pa, ako hindi ko rin matandaan lahat-lahat, pero kakayanin ng inyong lingkod, no? Alalahanin ko. <laughs> So, ito yun, ano? Yung uh, pamagat natin dito is uh, panalo sa, quote-unquote, Best in Actingan Award. Okay? Talaga namang uh, magaling yung mag-amang ito. Sino ang hindi nakakaalala sa estilo ni Digong, yung kanyang atras abante for, for the president uh, candidate? Kape nga pala tayo. Di ba? Test the water lang. Ha? Yung kumbaga eh, pinapadama lang ang mga tao nung mapansin niya nga maraming nagsasabing tumakbo ka, tatay. <laughs> So ano nangyari? Yung acting na kunyari ayaw, nung mapansin niyang maraming gusto, yun na, tumakbo na. So walang, walang baruganan, no? Kasi kung sasabihin mong ayaw mo, ayaw, no? Pero dahil sa acting lang yun, eh, napasakay niya, nabudol niya yung mga tao. So, simula natin, simula natin sa ganun, no? Yung test the water, ika nga, no? Sinusubok lang. Pag napansin na maraming kakagat, maraming uh, maguguyo, maraming nauwat kung sa Bisaya, ayun na, tumakbo na. Pumasa yung kanyang actingan award, no? So, ano pa bang isusunod natin? Yung kanyang habang on the go, ang kanyang uh, pagpangangampanya hanggang sa manalo na. Ha? Tingnan niyo kung anong sino, ginawa niya nung sumunod.
Yun. <laughs> May nakaalala pa ba niyan? Ha? Yung tanggal swelas ng sapatos, the movie. <laughs> Ha? Sino ang, sino ang uh, nakalimot na, no? <clears throat> Sa kanyang paawa effect na kesyo presidente na ng Pilipinas, eh, ang swelas eh natanggal. <laughs> Pinagluloko, no? Sa totoo lang, pinagluloko niya yung taong bayan. Dahil tandaan nyo, no? Tandaan nyo, ang tsinelas, ang sandal o ang sapatos, pag natanggalan ng swelas yan, unti-unti yan. Dahil mayroon namang mga rugby yan, may mga pandikit yan. So ang nangyari sa kanya, eh talagang scripted, no? Halatang uh, inalis na yung pandikit. <laughs> Kaya kunyari nung humakbang siya, tuklap lahat, no? Bumuka talaga. So marami, marami na namang nakuha sa kanyang aktingan award, no? Sa kanyang aktingan moves. <laughs> So pumasa uli ang kanyang paawa effect, no? Talagang maraming pumalakpak. Ano pang kasunod? <laughs> Kain Karinderya movie, no? Ginaya yung mga style ni Erap, no? Kain kunyari sa karinderya. Kunyari walang ano, konti ang ulam. <laughs> Ha? Napasakay na naman yung mga Pilipino, no? Yan si tatay, ang galing umakting. Yo, ang galing umarte. <laughs> Talagang mapapasakay ka. Kumbaga kung sa Bisaya, shoot sa bulsa, no? Gra- grabe ang uh, pagka guatsinanggo o pagkadramahon, pagkadramahunon, no? Kung sa Bisaya pa. Anong next, ha? Mga kauban, mga kaigsunan, ano ang next? Sino ang hindi makalimot ng dramang ito? Yun. <laughs> Naalala niyo pa ba yan? Ha? Yung nasa ibabaw, bandang kaliwa. Ha? Yan yung uh, nung uh, tinatanong na siya tungkol doon sa West Philippine Sea. Ha? Marami ang na, na kumbinsi sa kanyang acting, acting uh, what we call this, uh, pagganap, no? Yung kanyang pabida award, ha? Magji-jitski, no? Sino ang nakakalimot sa kanyang aktingan tungkol diyan sa West Philippine Sea, Ha? Magji-jet ski at itut-, itatara ko yung bandera ng Pilipinas sa West Philippine Sea o sa, uh, Pag-asa Island o kung saan man yun, no? Yung, yung mga isla doon sa West Philippine Sea. <laughs> Ha? Sino? Lahat tayo, lahat kayo, no? Lalo na yung mga vlogger, believe na believe, no? Biruin mo nga naman, sasakay ng jet ski at, uh, i-, itutusok o ititirik ang bandera ng Pilipinas. Kumbaga, walang, walang presidente, kalaban na magiging presidente na nagsabi ng ganun, siya lang. Talaga naman, napabilib na naman ang mga mamamayang Pilipino. Ha? Talagang grabe sa drama at acting. Oh, ang ama, <laughs> ang tatay, no? So, what's happened next, di ba? Yun, yung, uh, nung sa hindi ako, kung hindi ako nagkamali, sa isang campaign, may pahalik-halik sa bandera ng Pilipinas. Ayan, nakikita nyo yung nasa kaliwa sa bandang baba. Hmm. Mayor Duterte kisses the Philippine flag. Wow. Another acting na naman, no? Anyari pagkatapos ng tatlo ay ng campaign hanggang nanalo. <clears throat> After one year, two years, nung maging presidente na, yan na yun. Yan na yung panghuli. Yung nasa kanan sa baba. Ha? Na <laughs> mula sa pag-acting-actingan na napaka-bayani, napakagaling. Kaya bigla nang nagsabing, gawin na lang na probinsya ng China ang Pilipinas. Yun. <laughs> Di ba? Subaybayan nyo, no? Tayo, tayo ang naging hurado, no? Kung mahina ang inyong uh, pag-analisa at pagbabantay, ay talagang mabubudol kayo. Pero yan yung totoo, no? Anong, sinong susunod natin after that, no? <laughs> Hanggang sa nagkagulo na, no? Nagkagulo ng Pilipinas, droga, patayan. At marami pa ring acting, no? Marami pa ring acting. Sa maniwala at kahit sa hindi, mayroon pang isang picture na kung saan nag-acting siya doon na kinamayan niya si uh, Senador Leila de Lima. <clears throat> Pero wag ka, nung lumagpas siya doon sa kay Leila ay umismid, <laughs> nang ismid si, nako, ayaw kong sabihin, no? Baka masabihan akong ano, yung, yung simple na lang na terminong Bisaya, umismid si Tunto. Ha? Si Tunto umis, ng ismid. Ganon ba yun? Ha? Nakabarong pa man din siya at uh, nakipagkamay kay De Lima. So grabe ang aktingan, ano? Next, what's next? May <laughs> mga kaya mga kakardo kritiko, what's next? Ito yun. Yan. Siyempre yung anak na. Ngayon dito tayo sa anak. <clears throat> Maraming pagkakataon na grabe ang acting din nito. Pero hindi ko na papakita yung iba. Lalo na dun sa Uniteam, yung uh, pagiging V P niya, yung pagiging uh, uh, pinost niya si B B M na magaling daw na presidente. Lahat ng mga yun, acting lang. Ang kapalit doon sa kanyang pag-acting ay magiging national defense siya once na manalo or else maging DepEd secretary. So lahat ng kanyang pag-a-acting ay may kapalit, no? Pero wag na nating ipakita yon sa dami-dami nung pag-a-acting ng anak. After nung tatay, dito tayo sa anak. Kita nyo yan? Yan na yung panahon ng Quadcom, no? Ang acting niya dyan is di pa tatalo the movie. <laughs> At siga si ate the movie. Ah, talaga naman, pangiti-ngiti, galit, hindi uma-attend. Ah, grabe ang acting, no? Grabe ang acting niya. Talagang pwede ito sa ano, FAMAS Award, <laughs> no? Sa tingin ko lang talaga eh, no? Pwedeng-pwede ito mag-ama sa uh, kahit na anong uh, award-winning bodies pagdating sa actingan, no? So, ano pa? Abangan nyo kung ano. Ito pa, tingnan natin. After nung kanyang uh, Siga Award, uh, hindi dumadalo, ayaw mag-oath. Tandaan nyo yun? Sabi ng kamera. Ayaw mag-oath doon sa Quadcom. No? Kunyari, talagang uh, uh, over the top. Uh, talagang uh, uh, untouchable. No? Gayon ang kanyang acting. No? Pero, after ng uh, pangyayaring ganito, pakita ko sa inyo. Yan, no?
Lahat ng kadramahan niya, no? Grabe, ang mga D D S vlogger noon, matindi. Talagang ang uh, pinangangalandakan nila, hindi nyo kaya yan. Si Inday Sara, napaka uh, tapang niyan at nasa likod niya kami. <laughs> No? So after nung pabida effect, yan na. Ha? Nung masukol na yung mga tauhan niya, nawala ang pakyut ni ate. <laughs> Ha? Kaya kayo, hindi pa ba kayo makukumbinsi sa acting, uh, acting moves ng mga taong ito? No? Kasama ng dalawang kapatid. No? Ang gagaling umarte nun. Si Pulong at si Baste. <laughs> Ha? Yan ang isang ebidensya natin. No? Nung masukol na yung mga tauhan niya at malalantad yung kanilang uh, mga krimen, yung kanilang mga korupsyon, ayan na. <laughs> Lumabas ang totoong real, realidad, no? Kung sino ang babaeng ito. Yun na, naghamon na ng patayan. <laughs> Kita nyo, kita nyo kung gaano man lanse, no? Ah, kung sa mga Bisaya pa, eh, kasabot na mo bay? <laughs> Ah, kasabot na mo miga kung unsay style ining mga tawhana. Ah, kaya ako ang talagang ang opinion ko, ang pag-aanalisa ko, yung bago niyang pakyut, no? Ba yung bago niyang pakyut nung nakaraan lang, na kunyari hindi siya apektado, pangiti-ngiti, nung ano niya, nung nag-press uh, conference siya, no? Nung humarap siya sa media. Ito ay pakita ko sa inyo, no? Pakita ko sa inyo. Yan. <laughs> Di ba? Ang galing. Ah, kape muna ako. <laughs> Kape tayo mga kaibigan. Yan. Di ba ang galing? Sus. Talaga namang ang galing umarte. Di ba? Kita nyo naman. May pa, pa ano-ano sa kamay. May uh, pa-acting-acting sa kamay, sa nguso, <laughs> sa mata, <laughs> no? Magaling, magaling itong uh, babaeng ito, no? Talaga namang uh, kung akala nyo, kung mahina-hina kayo sa pakikiramdam, ay talagang makukumbinsi kayo, no? Na talagang uh, uh, wala siya, tinatawanan niya lang yung impeachment, ha? Na talaga namang uh, hindi siya apektado, ha? Pero tandaan nyo, sa dami-dami ng mga nakita nating uh, galawan, no? Yung kanilang kanyang pag-uugali, no? Iba ang nakikita ko diyan, no? Kaya parang napakaluwag sa kanya ngayon. Dahil ang tingin ko talaga diyan, once na makaramdam yan ng uh, masukol na naman uli, dahil sa kahit sino pa, tandaan nyo to ha, kahit anong galing pa ng mga abogado nito, napakahirap nilang ipanalo yung laban. Tandaan nyo yan. Doon pa lang sa bribery, ah, ang daming testigo doon, no? Yung mga sinuhulan. Pagdating pa doon sa mga proyekto ng DepEd na halos walang totoong mga resibo, parang gano'n, ano? Mga listahan ng mga pinagkakagastusan. So maniwala kayo sa hindi, no? Pag nasukol na naman ito, wala yang mga pakyut na yan. Wala yang mga acting-acting na yan. Kilala na natin to, no? Like father, like daughter. <laughs> Ah, tandaan nyo yan. Ah, kaya ang hula ko talaga, ang opinion ko, ang pag-analisa ko, ito yung mangyayari. Yan ang mangyayari. Tandaan nyo yan. Ah, pakyut now, resign later. Bago magsimula ang trial o sa kalagitnaan ng trial. Ah, yan ang yan ang nagpapagaan sa kanyang uh, damdamin ngayon. Mayroon na siyang iniisip-isip na sa likod o sa kabila ng kanyang pakyut. Bakit magaan sa kanya ngayon? Dahil nasa opsyon niya na, no? Nasa opsyon niya na yan ang pagreretiro. Maaring hindi alam yan ng kanyang ama. Pero ito, opsyon niya na yan, no? Kaya magaan na sa kanya, no? Bakit pa mag, mag uh, uh, bakit pa magkaroon siya ng uh, sobrang takot diyan sa impeachment na yan? Eh pwede naman siyang mag-resign na lang, no? Dahil ang iniisip niya, once na mag-resign kasi siya, pwede naman niyang uh, gawin, gawin niya yung mga binabalak niyang pagtakbo sa twenty twenty-eight. At sa dami ng pera nila, pwedeng manalo pa rin siya, no? So, walang mawawala, maging presidente pa rin siya. Yun ang akala niya, no?
Pero ang ating uh, Kongreso ngayon ay uh, naninindigan din na kung may ganitong klaseng tao, mahilig magkunyari, may masamang intensyon, may masamang sa kabila ng kanyang pakyut ay may mga kaisipan siya ng mga mga pagpatay at talamak ay yung kanyang uh, uh, korupsyon, no? Ang Kongreso, ang prosecutor ay talagang nag-iisip na ituloy. At kahit ang mamamayang Pilipino ay dapat ituloy talaga. Mag-resign man siya, dapat magkaroon ng desisyon yung impeachment trial court, no? Nang uh, kumbaga magkaroon ng verdict, no? Ng desisyon hanggang sa dulo. Alam niyo kung bakit? Para hindi na siya makatakbo. At yun kasi ang nagpapagaan sa kanya. Once na hindi siya mahatulan, yun ang nagpapagaan sa kanyang loob na mag-resign na lang, dahil kung mag-resign siya, maaaring tumigil ang mga uh, nagpo-prosecute, ano, tumigil ang mga magdedesisyon, at later on pwede siyang tumakbo. Naalala niyo yung uh, impeachment ni Erap, di ba? Kung hindi rin tinapos, may chance si Erap na tumakbo. Ito yung iniisip niya. Ha? Tandaan niyo yan. Sa tingin ko, yan ang nagpapagaan sa loob niya. Nagkukunyari siya, kaya niyang dalhin ang problema ngayon. Dahil ang iniisip niya, option ko yan, mag-resign lang ako, tapos na ang impeachment. Wala na, matatapos ang trial. Kuha nyo? <laughs> Gets nyo mga kaibigan, mga amigo, amiga. <laughs> Yun ang tingin natin dyan. Yun ang uh, pag-aanalisa ko dyan. Hindi ako basta-basta makukuha sa pakyut niya. Ako mayroon akong matalas na pakikiramdam. Paki, paki hand, thumbs up mga kaibigan, no? Paki-subscribe. At uh, dyan na lang tayo, no? Uh, paki-comment, no? Kung pareho ba tayo ng iniisip at ng mga nararamdaman, no? Patalasan na lang ng isip ngayon at patalasan ng pakiramdam, no? Naway ang lahat ng mamamayang Pilipino eh maging uh, alerto, no? Mapagmatyag at uh, Isa lang panawagan ko, no? Bumoto na tayo ng wala dyan sa mga nandyan ngayon, no? Pwede ba bumoto tayo ng mga mula sa ating sektor? Magsasaka, mangingisda, laborer, ah, abogadong walang bahid ng uh, anomalya, galing sa teacher, sa hanay ng mga teacher. Yun siguro, no? Ang panghuli kong panawagan. Okay, maraming salamat at uh, mabuhay sa inyong panonood. Salamat, no?